So isang magandang araw muli mga kaibigan. Welcome back dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. So nandito tayo sa ating brooder ng ating mga papisa nung nakaraang araw. So ika two days na nila dito. So magpapalit ako ng kanilang dyaryo dahil puro dumi na nila. Tatanggalin ko muna sila dyan. And then ilalagay ko muna dito sa ating crates para dyan muna sila. And then bago ko sila ibalik dito, babakunahan ko na sila nung B one B one natin. So dahil kakukuha ko lang. So ika two days ko na sila nabigyan. So para malinis na rin tong kanilang improvised brooder at hindi sila magkasakit dahil sa maduming paligid. So update ko ulit kayo mamaya mga kaibigan.
A few moments later.
So ayan mga kaibigan, napalitan ko na ng dyaryo yung ating improvised brooder. So ito yung mga sisiw natin. Bago ko sila ibalik doon, babakunahan ko muna sila ng B one B one para may protection na sila. So update ko ulit kayo mamaya mga kaibigan kapag natapos na.
A few moments later.
So ayan mga kaibigan, tapos na ako magbakuna. Ipapakita ko sa inyo para makita nyo yung pinatakan ko ng B one B one. So kuha tayo ng isa. So ayan mga kaibigan, oh, may kulay blue yung kanyang ilong. So ibig sabihin niyan, napatakan sila ng B one B one. So sa mga nagtatanong po, ang B one B one vaccine ay pang day old lang yan. So hindi po yan pwede sa malalaki na, kagaya ng mga week old at month old. So kaya po natin binibigay ang B one B one para may protection sila habang hindi pa sila pwedeng bigyan ng N C D Lasota. So yung N C D Lasota naman po, binibigay po yan one week old pataas para kaya ng sisiw yung vaccine. So yun po yung pinagkaiba nun mga kaibigan. Kaya pag nag B one B one kayo, pang sisiw lang yan, pang day old. So dako na tayo doon sa ating topic for today mga kaibigan. So ito yung ipapakain ko sa kanila ngayon mga kaibigan. Hahaluan ko yung feeds nila ng dahon ng ipil-ipil. So ang dahon ng ipil-ipil mga kaibigan ay natural dewormer para sa ating mga alagang manok. So ito ginagawa ko na dati doon sa aking mga native chickens. At maganda yung resulta dahil hindi sila nagkakabulate. Tapos maganda yung katawan nila dahil walang mga parasite na nabubuo sa kanilang digestive system.
So ang ginagawa ko lang dito mga kaibigan, tinatadtad ko and then hinahalo ko sa feeds every morning. So wala namang overdose ito dahil natural at saka organic. So hindi naman to kagaya ng ating mga synthetic na pamurga. So kailangan to matadtad lang ng maliliit para madaling malunok ng ating mga manok. So pwedeng pwede nyo tong ipakain sa inyong mga alagang manok at gawing extender para makatipid rin kayo sa feeds. So tatadtarin ko muna ito mga kaibigan and then ipapakita ko sa inyo kapag ihalo ko na doon sa feeds natin. So mga kaibigan, bago nyo tadtarin yung ating dahon ng ipil-ipil, mas maganda na hugasan nyo muna para matanggal yung mga insekto o kaya mga maliliit na uod na nandito sa dahon para hindi makain ng ating mga manok. At maganda rin mga kaibigan, yung talbos ang kunin nyo para malambot, dahil kapag yung matigas na dahon ay mahirapan tayong tadtarin at saka mahirapan din nilang kainin. Itong talbos kasi, ayan kung nakikita nyo, malambot pa to. Tsaka mas madaling tadtarin at malambot nilang malulunok. So tatanggalin ko muna itong mga dahon niya kada sanga ganyan. Pagsasama-samahin ko bago ko tatadtarin. Ganito lang yung gagawin nyo mga kaibigan. Hiwa-hiwain nyo lang ng ganyan, ng maliliit. Hindi naman kailangan na madaliin nyo dahil madali namang hiwain. Ayan kung nakikita nyo, nahiwa ko na. So maliliit na yan. So ganyan lang yung ginagawa ko bago ko ihalo sa feeds nila. So gagayatin ko na muna itong mga kaibigan and then update ko ulit kayo mamaya.
A few moments later.
So tapos na akong magtadtad ng ating ipil-ipil mga kaibigan. So nandito na rin yung feeds natin, yung Gallimax twenty-one. So may isang baso tayo ng molasses. So bale yan yung gagawin kong binder mga kaibigan para maghalo yung ating dahon tsaka yung feeds. So haluan ko lang yan ng konting tubig para maganda ang mixing nila. So depende na sa inyo mga kaibigan kung gaano karami yung tatadtarin yung dahon ng ipil-ipil. So wala namang overdose yan. So depende na kung gaano karami yung papakainin nyo. So ito pinapakain ko lang mula three months pataas hanggang mag-breeders. So sa breeders maganda to para gumanda din yung kondisyon nila. So yun lang yung paalala ko sa inyo mga kaibigan. So imimixing na natin.
So ganyan yung magiging itsura niya mga kaibigan. So hintayin lang natin lumambot yung feeds para maganda kapag tinuka nila. So naihalo na mabuti yung ating ipil-ipil at kasama na dyan sa kanilang kakainin. So ang bango ng amoy mga kaibigan. So ganito yung magandang wet feeding mga kaibigan, may molasses. So ayan mga kaibigan, bibigyan na natin sila ng ating patuka na ginawa kanina, yung ating wet feeding. So ayan o, gustong gusto nila. So tinatakal ko pa rin mga kaibigan para tama pa rin yung maibigay ko sa kanila. So ayan, nandito naman tayo sa ating mga pullets. So medyo naninibago sila dahil ngayon lang ulit sila pinakain ng wet feeding mga kaibigan. So maya maya lang yan, tutukain na nila yan. Ayan na, oh, nagsisimula na. So halos lahat naman ng pinakain ko mga kaibigan, naubos na nila yung mga una kong binigyan. So titignan natin. So itong rooster na naka-priming mga kaibigan, ayan, wala nang laman yung kanyang feeder. So naubos niya na. Pati ang ating Jersey Giants mga kaibigan, ubos na rin yung kanilang pagkain, no. So isang takal lang yung nilalagay ko kapag tatlo sila. So ayan, pati yung ating Buff Orpington, paubos na rin yung kanilang pagkain dyan. So konti na lang yung natira. So ayan ang lulusog nila, oh.
A few moments later.
So balik tayo dito sa ating Rhode Island Red Breeders. So simot na nila mga kaibigan yung binigay ko kanina, bali dalawang takal yan. So malakas talaga sila kumain ng forages dahil nasanay na sila doon sa ating mulberry.
So sana mga kaibigan, nakakuha kayo ng kaunting idea sa pagpapakain ng ating natural dewormer na ipil-ipil. So mga kaibigan, disclaimer lamang po muli. Yung mga pinakita at ginawa ko po kanina ay base sa aking karanasan dito sa aking munting backyard. So hindi ko po sinasabi na ako ay magaling, hindi ko po sinasabi na ako ay tama. Yung mga pinakita ko po ay idea lamang. So depende na po sa inyo kung gagayahin nyo. Pero lahat po ng ginagawa ko dito ay may basihan at hindi basta gawa-gawa lamang. So shout out naman tayo. Shout out kay Sir Jesus Malate from Legazpi, Albay. So maraming salamat po sir sa inyong pagsuporta sa aking munting backyard, sa pagtangkilik sa aking mga alaga. So napakalaking tulong po nito sir para sa aking backyard para ma-develop ko. So God bless po at hintayin na lang po natin yung shipping day next week. Shout out kay Brother Rael Lumibaw from Asingan, Pangasinan. Shout out kay Alvin Ray Tagupa. Shout out kay Jude Llanos and Mark Denver Llanos from Casilian, Bacarra, Ilocos Norte. At shout out kay Ralph Vincent Mesa at shout out kay J R. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta sa aking munting channel at sa aking munting backyard. So maraming salamat po mga kaibigan. Kung hindi dahil sa inyo ay wala yung aking channel kung nasaan ngayon. So kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please click the subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. So hanggang sa muli, stay safe, God bless us all.